Hi guys, ay, ay, ay guys, tuloy. Alam mga katropa, ayan, kain tayo. Ayun o, may papansit si
Timean.
Ayan. Birthday daw niya ngayon. Ayan, mga kasama ko.
Hindi, yung kaso lang daw kamo.
Ay, hindi po, okasyon lang po kasi po nag, nag ano po kami ngayon, nag-relieve.
Agree.
Bukas, mas matindi magpasabog yung pakain namin. Kung sinong gusto, kung sinong gustong mag-relieve bukas, may pasabog pa yan.
Mapasabog pag nalalaman.
Yan mga katropa, kain tayo.
Nanginig pa naman. <laughs> Sabi ako,
Kain po.
prank lang yun, prank. Pagkali.
Ayan, yung mga magagandang dilag na masisipag at magigiting sa B B F. Ayan.
Masisipag ka, magigiting ka, ano?
Ayan po, masisipag. Sa kalam kami.
Hindi ma.
Mm. Mga Gabriela silang po kami mga katropa. Sayang wala si tropa.
Lagyan mo ng
Ayan mga tropa, kain tayo.
Anak, anong ulam mo?
Meron kaming pansit saka ano. Alam mo ng pangalan niyan yan, oh. Anong pangalan ba niyan?
Carbonara.
Ay, ko carbonara. Kaya sinabi ko nga si Iris eh, may nang bigay sa amin doon. Sabi ko, hindi malaman kung hotdog ba yun, taga H S B C. Taga H S B C pala.
S S B C yun.
Kaya nga, mabait.
Pakain niya ata yan.
In-order nga niya, birthday daw niya, di ba?
Mabas daw niya.
Sabi niya, birthday daw.
Masisira na kasi yan mamaya. Oo. Lagay doon.
Ang galit-galit. Ha?
Ayun na.
Di, iuwi, iuwi nila yan kasi maganda yung ano na yung plastic. Kaya nga sabi nila, na sa may gilid lang.
Lagay lang daw doon, no?
May gilid nga. Dito yata, oh. Ayun, oh. Ayun, nakalagay na naman doon, nakatambak.
Carbonara.
Wrap? Carbonara?
Masarap. Mm-mm. Kumuha na ito.
Hindi ko na, wala na paglagyan, day.
Ayaw na? Hindi pa kanya ko si Mami.
Ayaw niya natira.
Kahit na.
Yan mga tropa, masarap to kasi bigay.
Kain niya din.
Pag namigay, masarap. Ah. Sayang yung mga lalaki, wala.
Kaya nga, hindi mo ako kumain eh.
Ayan nga, sayang.
Doon sila sa kabila eh.
Masarap yan sa akin. Hindi, maaga tayong babalik. Ano oras tayo babalik?
Ha?
Ano sabi?
Kung anong oras sila bumalik. Kunin mo ba yung mga
Uy. Kaya makita bababa.